Sabi ko,
Nagpapalit na sobrang mainit.
Kaya pala napakainit sa Lucena.
tapos ito.
Sa Riyaya Candelaria, dito pala maulan. Napakalakas ang ulan dito sa may San Pablo.
Nagsasalita, hindi ko naman nagsasalita.
Eh, hindi, umalis na.
Oo, ay tapos na magsalita.
Hindi na makita sa kasunod. Sinusundan ano. Nakakasalubong.
Wala nang magsasalita.
Pareho sa ate.
Sila.
Oh.
Dadaan kay Corbina?
Sa, hindi ba?
Yung motorized na ano, na magagamit.
Zero visibility.
Yun ang akin ay erase five thousand. Nilagay five thousand.
Oh.
Hindi. Gawa ng kung ano yung nakalagay sa bill, sabi ko, yun din ang hawak ko kasi.
Grabing ulan.
Eh, meron daw ano,
Zero visibility na. Oh.
diba? Yung hawak ko sa iba din ang presyo. Yung doon na dagat. Binigay sa akin pag halimbawa ay four thousand.
Grabing ulan, lakas. Lahat ng kasalubong nakailaw para magkakita, no. Saka naka-hazard. Para kitang-kita na, ner.
Tawag niya ng asar.
Yan.
Hindi yan ano. Wala pa natin ako.
May kasama bang kulog at kidlat. Grabe, ano.
Lamig na yung aircon.
Ha?
Lamig na yung aircon, twenty-one naman. Ayun na, twenty-seven.
Pasok po, Nay. Diretso po sa gitna, diretso. Pasok po kayo. Talagang malakas ang ulan. Baha na. Yeah. May kulog ba't? May kidlat.
Bahala na.
Ah, baha na kagad na, no. Talagang malakas ang ulan, oh. Baha kagad. Ano yun na, ano yun, naanod na yun.
Magbayad ng S S sa Gcash.
Oh.
Marunong ka magbayad.
Baha kagad dito sa may San Ignacio, oh. Papasok ng bayan ng San Pablo.
Kulay kape. Light brown.
Pasok din yung ano.
Talagang malakas.
Malapit na tayo.
Baha na dito sa San Pablo.
Ayaw.
Oh. Ang daming binuhos na tubig nun, ano. eleven one nine on the road. Oh, yan, Biyan Lucena na eleven one nine. Oh.
Uy, naku, baha.
Yan, papasok sa Central Terminal. Diyan din po. Oh, ikot lang po tayo. Yan na may maganda sa terminal, no. Hindi mababasa ang pasahero.
Terminal na.
Safe na safe, ano, ner?
Meron na rin
Safe na safe ang pasahero. Hindi maulanan. Hindi malikabukan. Hindi makakamoy ng uh, mabaho. Mga nadaan, ano, may mga kargang baboy. Isda.
Ano naman ito na business.
Yan, oh.
Ano niya, update yun. Ano ba yung pinapa-update niya? Ikaw siya, Brian.
Hindi rin babahan nito at lusong na, palusong. Ay, bababa na San Pablo Terminal, ah. Hindi na, hindi na. Babasa tayo doon. San Pablo Terminal. Central Terminal, ah. Yung mga mag-C C R, C R muna, C C R. Baka po may napapaihi dyan, ihi muna kayo, ihi. Ihi to. C R muna.
Yan, uh, pati C R ay air condition, no? Ganda, galing, malinis. Yan, napakadaming upuan, no? Mga mamahal na ating mga nanakay na pasahero. Safe na safe. Hindi maulanan. Oh? Yung mga naghihintay na pasahero ay uh, mga palusin na siguro yan. Ayan, oh. L R T! Ay, buendia! Ah. Ay, ate! Ayan, safe na safe ang pasahero. Oh, may bubong din dito sa labas, oh. Yan, napakaganda nung uh, ginawa ng uh, L G U ng San Pablo. Uh, nilagyan nila ng uh, terminal itong uh, ah, San Pablo. Yan, uh, padami ng padami ang uh, pasahero dito sa Buendia. Papuntang uh, Lucena, S M, Lipa. Batangas, Lemery. Lucena lang ay may bus. At saka Santa Cruz. Yan, ang mga pauwi papuntang uh, probinsya. Oh, ang dami, napakadami. Marami naman bus na parating. Kaya makakasakay din yung mga yan. Lahat ng yan ay makakasakay, makakauwi yan pagdating ng mga bus. Yan, balis itong Lucena, oh, balis na. Nakadalawang Lucena na, eight one five saka ito. two two nine. May tatlo pa sa likod. So maraming bus ang Lucena. Sana po yung mga Lucena! Yan, nagsasakay na ulit sa favorite niya mga biyaheng uh, Lucena, yung mga pasahero Lucena. Puro ano. Yan, uh, sa labas na po nagsasakay ating uh, mga buses. Hindi na makapasok sa dami ng pasahero. Kaya sa labas na ho, yung biyaheng Lemery, Nasugbu. Yan, tambak ang pasahero, tambak ng Lemery. At saka Nasugbu, Nasugbu isa, oh. Yan, sakto lang yan. May uh, nag-assist talagang nagpapasakay dyan sa amin. Yung nakapula. Yan. Nasugbu, meron din nag-assist dyan, yan, oh. So, ganun dito, pag uh, tambak ang pasahero, may mga nag-assist na tao para magpasakay ng pasahero. Talagang saktuhan lang yan. Kung forty-nine seater, forty-nine lang yung papipila, papasasakayin. Kung forty-five seater, katulad nito, forty-five seater, forty-five lang yan.
Yan, fifty-one eleven, yan ay fourteen, ah, five eleven, yan ay uh, forty-nine seater yan. Kaya forty-nine naman yan. Yan ang maganda rito sa D L T B, may nag-a-assist na tao para maayos ang pila at saka maayos ang pagpapasakay. Yan. Yan, parang hindi na mabawasan ng mga pasahero, napakadami pa rin yung Lemery, Batangas, S M Libat, Nasugbu, Santa Cruz, napakadami naman bus, tampak, wala naman pasahero, kakunti. Lucena, maraming bus, marami rin pasahero. Eh, sa mga pauwi, punta na po kayo sa terminal, makakasakay po kayo, makakasakay. Marami pang parating na mga buses na ipit na sa traffic sa Alabang. Hanggang Bicutan yan, ang traffic dyan. Ayan. Sa San Pablo naman, hanggang Alaminos, hanggang Santo Tomas ay maulan. Maulan po dyan, maulan kanina. Yan, may dumating na ng mga Lemery at saka isang Batangas. Oh. Ayan, dito nagsasakay sa labas na. At di na makapasok talaga. Magugulo ang pila pag papasok pambas dyan. Oh. Magugulo ang pila niyan. Eh, mga nag-a-assist sa ating pasahero. Eh, mga nakapulang yan. Mga mga janitor natin yan. Talagang eh, masisipag. Talagang nag-a-assist ng pasahero yan. Ayan, hindi na nakababa yung driver. Pihit-pihit. Ang mga bus natin. Oh. Oh, parang hindi na mabawasan ng pasahero. Napakadami pa rin. Yan. Okay, diretso lang po. Diretso, diretso. Para mapuno na. Makalis na tayo.
Oh, sakay, sakay.
Diretso lang po sa gitna, gitna lang, gitna, gitna. Yan, kami na po na po nakapila. Kami na nakapila. Diretso lang po, diretso. Lucena na. Nasa Lucena na kami. Three ways quota. twenty-six. twenty-six mil sa three ways.
Ah, Grand po, Grand. Lucena Grand. Lucena Grand Central. Ah, Lucena na, Lucena. Lucena, Lucena Grand. Lucena Grand, wala na. Wala na.